Kung ikaw ay isang O F W, kailangan mo ng health insurance. Una, financial protection. Ang health insurance ay, ay makakatulong sa pamilyang O F W sapagkat kung sakasakaling may mangyayaring hindi inaasahan, ano, ikaw ay hindi magiging pabigat financially. Yun. Pangalawa, peace of mind. Kapag ikaw may health insurance ay makakapagbigay ng peace of mind sapagkat uh, alam naman natin, ano, especially sa mga O F W, ang karamihan ng trabaho ay delikado o kaya kung hindi man delikado ay madalas na-assign sa graveyard shift. Ayan. So pag ganon, ano, lalo na pabago-bago yung schedule, ang, ang pattern ng katawan natin ay pag, pabago-bago, ay prone sa sakit. Ayan. So just in case, no, na uh, mayroong mangyayaring hindi inasahan, at least we have a, a backup. Yan. Pangatlo, ang health insurance ay pwede ring as additional source of retirement fund. Meron kasing mga plan na kapag hindi mo magagamit o kaya healthy ka, no, for your for your for the whole of your life, ano, walang nangyari, hindi nagkasakit. Merong plan kasi na mako-convert into cash or merong cash benefit. Ayan. So, just in case darating ang panahon na wala ka ng trabaho, wala ka ng source of income, no, o kaya yung business mo failed, kapag meron kang health insurance ay meron kang matatakbuhan sa darating na panahon. Pang-apat, ano, ay of course, health protection. Of course, ang pinaka-purpose naman talaga ng health insurance ay health protection. Just in case, no, magkakasakit, darating ang panahon, no, ma maningil na yung katawan natin sa ating mga pag-aabuso. Kung di man pag-aabuso, at least mayroon din kasi tayong mga, mga ginagawa, no, na, na akala natin ay nakakatulong sa ating katawan, pero darating panahon na sisingilin tayo. So kapag sisingilin na tayo, meron tang, ma-, meron tayong matatakbuhan na panggamot, which is health insurance. Ayan, for now, yun lang muna at abangan nyo yung next vlog. Bye-bye!